Sarap na matulog nito, no?
Sarap tulog, go!
Pag uwi sa bayan, sarap matulog. Ano?
Matulog? Tutulugan mo lang ako ng ganon.
<laughs>
Di pwede walang bomba to. <laughs>
Psst, Pogi. Thank you. Mama, chop chop. Thank you so much. Pakisa ko, pakisa ko, pakisa.
Grabe naman yan.
Ay, isa pa. Isa pa, dito, totoo.
Ah,
Scripted din. Pati na lang kiss mo, scripted. Ano ba yan? <laughs>
you and me together. Napaka-solid par. Dito kami ngayon sa McDo Perez. Dinate ko lang yung asawa ko kasi birthday niya ngayon. Ay, birthday namin dalawa pala.
Thank you po.
Alam ko naman papasayahin mo din ako kaya wala sa akin.
<laughs> Aray.
<laughs>
Sarap na matulog nito, no?
Sarap tulog, go!
Pag uwi sa bayan, sarap matulog. Ano?
Matulog? Tutulugan mo lang ako ng ganon.
<laughs>
<laughs> Di pwede walang bomba to. <laughs> Mansaring mansari.
Ang sarap.
Walang bomba. Tang ina! Di pwede yun.
Ang sarap na lang matulog.
Mansari nyo, tas nilibre mo yung jowa mo, tas di ka papabombahin. Sablay-sablay yung gar. Mga ganun, lambitin nyo, puta, isako nyo yung asawa nyo, yung jowa nyo.
Anong masasabi mo na nilibre mo ako?
Siyempre, masaya ako para sa'yo.
Oh.
Para sa atin dalawa siya.
Ah.
Pero, mamaya bad trip to pag talaga. <laughs>
Natulog na lang, no?
Ay, tinulugan mo ako. Baka naman pahinga, pahinga, kasi busog pa. Tang ina, natulog.
Oy. <laughs>
Awit yung gar. <laughs> Baka pahinga.
Narinig mo na yun, no?
Hmm?
Narinig mo na yun?
Tang ina, marami na akong napanood na gano'n.
<laughs> <laughs>
Pahinga daw, tas busog. Puta, pagtingin mo, nagsiselfon pa. Yung mata nakapikit na. Wala.
<laughs>
Tapos pag syempre, gigisingin mo, syempre, gigisingin mo.
Ah.
Wala na. Mababad trip na yun. Wala na. Sira.
<laughs>
Sirang. Mansari.
Yeah, hindi na happy, no?
Pag mga ganun mga jowa yung putang ina.
Hindi na happy, no?
Buhusan mo ng ano, tubig.
Talaga ba? <laughs> Talaga ba?
<laughs> Buhusan mo ng tubig.
<laughs> Talaga ba?
Tangina lang yan.
Talaga ba?
Aray.
Ah, talaga? Ah?
Ang sarap dito par. Sa ano, dito.
Uwi na kami, mga gar. Sa mga busog na. Salamat sa'yo.
Annyeong.
Dapat ano yun ah. Give and take yan ah. <laughs> Give and take.
괜찮아.
Sensya na. Sensya na.
괜찮아.
Hindi, ano yun talaga. Sensya na.
Kumara, nasasakit. <laughs> Nasasakit.
Oh, tang ina.
<laughs> It's okay.
Nilibre mo.
It's okay.
Pero tinulugan ka lang. Awit.
It's okay. I'm fine. 괜찮아.
Hindi nga enchana yun. Sensya na.
Sensya na. Teng neng neng neng.
Neng neng. Sensya na. Sensya na. Sensya na. Yo, ayun, Gar. Uwi na kami, Gar.